Halina at samahan niyo ako mga kaibigan dito sa Barangay Paniman, Caramoan, Camarines Sur. Simula Naga City mga kaibigan, four hours ang biyahe hanggang dito sa Caramoan, Camarines Sur para masulit mo ang magagandang view kagaya nito. Ang sarap ng dagat dito mga kaibigan. Wow! Mapapawaw ka talaga to the max. Tara, samahan niyo akong mamasyal dito. At napakaganda mga kaibigan, mayroong pang mga bangka sa gilid. Ginagamit nila pagtawid sa mga islands.
What's up mga kaibigan? Andito tayo ngayon sa Paniman, Caramoan, CamSur. No, ang ganda dito mga kaibigan, no. Kita nyo, meron pang tulay yan mga kaibigan, no. Tatawid ka dyan, pero no entry mga kaibigan, except for uh, tsunami alert daw. Yan, no. Baliktad kasi, kasi nakaano tayo rear, uh, front camera ba? Ano? Tatawid ka dyan mga kaibigan, no. Tatawid ka dyan, papunta doon sa gilid. Sa likod dyan mga kaibigan, mas safety na siguro dyan pag mag-tsunami. Sa likod ng bukid niyan mga kaibigan, no? No? Ang ganda dito mga kaibigan. Kaya yung mga gustong mamasyal yan, dito kayo. Pero sa part na to mga kaibigan, bawal ditong maligo. Ah, kasi mata malakas daw yung current ng tubig. No? Malakas talaga mga kaibigan. Kahit kami, pansin na pansin namin mga kaibigan, no? Malakas talaga yung pwersa ng tubig. Kaya yung mga ano dito ay may disiplina dapat kung pupunta kayo dito. Huwag nyo nang pilitin. Pag bawal, huwag nyo nang pilitin na lumangoy dyan. Kasi delikado mga kaibigan. Ayan o. Nagbakasyon tayo mga kaibigan kasi puro na lang tayo trabaho. Kailangan din natin magbakasyon minsan mga kaibigan. Ang ganda. Ang ganda-ganda ng ating lugar na napuntahan ngayon mga kaibigan. Kaya ang sarap sa feelings mga kaibigan na nakapunta tayo dito at nakapag-relax. Ang sarap ng buhay natin ngayon! Wow!
At dahil malakas nga ang current dito mga kaibigan, naglagay sila ng warning. This area is dangerous for swimming because of strong current. Para din yan sa kaligtasan ng karamihan mga kaibigan. At sa banda na to mga kaibigan, may nakalagay din na no entry. Ang sarap din sanang tawirin ang tulay na yan mga kaibigan. Di pa ako nakaka-experience sa mga ganyan. Pero okay lang mga kaibigan, napagmasdan ko naman ang ganda ng paligid. May magandang alon, nakaka-relax na hangin, at malakagubatan na lugar mga kaibigan.
Explore ko din sa inyo mga kaibigan ang view ng paligid para ma-enjoy nyo rin mga kaibigan, para na din kayong nagbakasyon dito sa Caramoan. Diba? Sa bukirin pa lang mga kaibigan, di talagang marirelax ka na sa pagpamasid sa buong paligid. Kaya pag dito ka namasyal mga kaibigan, wala talagang stress at pagod mo sa trabaho.
May kuweba pa dyan mga kaibigan, oh. Kaya lang hindi tayo pwedeng tumawid dyan. Malakas ang current mga kaibigan.
At maraming salamat mga kaibigan at nasulit natin ang ating pamamasyal.
Kaibigan, nandito tayo sa Iros Thunder Front Beach Resort, Sohoton River, Paniman, Caramoan, CamSur. Salamat!